Di ka napasukin na mundo pa ilalim, papakinggan ng mga dila na mistula patalim matarapin na salamin. Tungayan ang mga mukha na nagkasala, gumawa ng kaguluhan, lumiko no. Malawakan na panganib na para pa sumasanib kalabag gusto nga man, pero sa akin ay balakid ang isa sa gumula sa akin di maabot ang kataga pumapagot at lagi lang napapagot at napapala dahil wala nakaabot sa akin tila ba't nakatulala sa ulang hindi tumitila binibilang ang patak ano ba talaga ang nais pa sa makata na tangis ang dating papilalabi sa bawat talata na binitawan na tinilapat at tamaan na sumalungat at di karapat na wala makakatagal na animo ay lumalaban para pesa di mapigil unti-unti kumakala. Di mo na malaman pa, imulat mo ang dalawang mata sa akin ang kalaban na kumakaba, pilit mo bumangon sa pagdadapa, lumalusad ang mga alagad ng dilim, gamit ang salita na mistulang patalim, lasapin mo ang aking mga patikim, mula sa tao na nag-aanyo na pagdadabalagan na kadiliman na para bang isang mata. Ako ay ituring mong isang bata, sa pangkaraniwan ako ay siya na iba, walang alinlangan tumutupa hanggang lima marami na nabigama na para bang isang bunga, di makakaligtas sa gusto na malamang, di pa pwede sa amin bito ka na may halang, mga nagbalaka umuwi na pagapang. Revelation nine eleven, nakalabas sa mga revelasyon, Abaddon. Nakalabas sa mga revelasyon, The King of Deepest Abyss. Nakalabas sa mga revelasyon, one eighty-seven Mobsters. Nakalabas sa mga revelasyon, aking dala na parang bulala ko sa madumaan buhay ang siyang inago, dinadala, tinatangay. Sino sumabay mamamatay? Kamatayan na parusa sa sino man tumaliwas lalong humihigpit agapos sa pagpilit kumalasaba. Magkataga na aking pinadama sa mga kalaban ko na pilit tumatapat, sa mga kalaban ko na pilit kumakasa. Laro na pinaso na pipilit makapasa, sa akin binitawan lahat ay mapapasa. Mga sino man makatayo ay aking dinadapa, di mo makakapa, di mo magagawa. Kita tapat na lahat ang mga tumataya sa akin ay bumabalik, lumipas sa panahon. Mga sandali pinupuno ko pa ang kahon. Ako si Abaddon wala pa sa Biblia, kasyam na kabanata talata palabing isang revelasyon. Malapit ang katapos sa pag-akin na sinimulan no dyan na para wakasakasa. Nalala sa akin ginawa tubusin, pag ako na ang bumitaw ay akin lulubusin. Kung ating tutuusin, sa akin makipagtuos, makakasabi ka ba sa dila na parang unos? Ano ka na ba? Kakayanin mo ba humarap mag-isa? Sa akin ay malamang, di ka makakatakas lahat ng hirap madadanasan akin na inilahad. Balang araw ay lilisanin at tagumpay na tinuro mo sa aking mga kamay. Buong buo mo saluhin ang damdaming ibinigay na katulad ko na para bang armas, lagi nakakasakasa. Revelation nine eleven, nakalabas sa mga revelasyon, Abaddon. Nakalabas sa mga revelasyon, The King of Deepest Abyss. Nakalabas sa mga revelasyon, one eighty-seven Mobsters. Nakalabas sa mga revelasyon, mga pahina kung saan nakasaa. Bawat salita sa akin ay kakaibang lipad. Habang nilalakad ko ang aking mga paa, aking nilalabasan na bawat kalaban na pilit na humarang at sa akin nagmamataas. Sinadalawang isip bumangga sa batas, mas marami balakad ay lalo lumalakas. Sige sa lubong niyo lahat napapakita dahas. Sa lubungan na salita pinadama sa mga paraan nalalaman ko tulad na aking ginawa. Pero tinuro mo mababakit ayaw mapapakinggan ang pangalan ko. Pilipino mo ramas sa limutan dinanas, pero di ako sumuko. Tuloy lamang sa paglakad sa lupa na gumuguho. Nakalapas ako sa pagsubok na humila sa akin pababa na para ba na sa wata mga Panganib, panganib na hindi ko naman inaakala na para bang sa laro ng mga bata na walang katapusan umaga hanggang gabi. Di napapansin na malapit na lagim. Mga pirata na matay nakatanaw, lahat ng biktima malabo makasigaw. Mga nagmarunong isa ka maliligaw, mga daliri ko'y tinuro ikaw. Nagalat ang mababang sa animo, sumasalakay ang mga leon. Sa manibali nga magabila matakaraha sa kaguluhan na makikita sa malumingon. Di ka makakatakas sa nag-iisang alagad na nagmula pa sa pinakamalalim na bangin na misto lamalo ng buhay na winakasan nagkusaan na nagdurusa ang lahat sa kamay ni Abaddon. Revelation nine eleven. Nakalabas sa mga revelasyon, Abaddon. Nakalabas sa mga revelasyon, the King of Defense Abyss. Nakalabas sa mga revelasyon, eighty-seven Mobsters. Nakalabas sa mga revelasyon, Revelation nine eleven. Nakalabas sa mga revelasyon, Abaddon. Nakalabas sa mga revelasyon, the King of Defense Abyss. Nakalabas sa mga revelasyon, eighty-seven Mobsters. Nakalabas sa mga revelasyon, Revelation nine eleven. Nakalabas sa mga revelasyon, Abaddon. Nakalabas sa mga revelasyon, the King of Defense Abyss. Nakalabas sa mga revelasyon, eighty-seven Mobsters. Nakalabas sa mga revelasyon, Revelation nine eleven. Nakalabas sa mga revelasyon, Abaddon. Nakalabas sa mga revelasyon, the King of Defense Abyss. Nakalabas sa mga revelasyon, eighty-seven Mobsters. Nakalabas sa mga revelasyon.